Hold up.
So hello everybody! Mega love shoutout po sa inyong lahat at welcome po sa aking YouTube channel. So for this video guys, nandito kami ngayon sa one oh one Taipei. At magla-lunch po kami. Ayun, naka-order na po kami ng aming lunch.
Kunin ko na yung
Yung aking in-order is pork with pasayan, shrimp.
banana.
Ayan. Curry. Ayan. Kasama ko pa rin sila. Ayan. Ayan. Ay, my loves.
Gutom guys, gutom.
Gutom na gutom.
Mga patay gutom. Charis.
Ah, shout out, shout out. Tara guys, lunch. Kain, kain. Ay, buto. Ay, puro lang buto. Yatay.
Upod kami trigan.
Puro, bu puro buto.
Hoy, ikaw lang ah.
Ay, naka, ano pala doon? Sa, naka-live ka pala dyan.
Hoy, ikaw lang yung magwa-house. Ikaw, wala sa kusok.
Naka-live pala sila sa F B.
Kuha niyo sa kusok.
Wala, hindi yan nakatag sa akin, Piyong.
Kuha ka nila alam.
After two weeks, ngayon lang ako ulit kumain ng kanin kasi nag-diet ako.
Hindi halata.
Oo nga, hindi halata. Pero walang rice ba? Walang rice?
Hindi siya kumakain ng kanin, pero bakbakan niya kaon yung ano, chichirya.
Mm.
Ang hirap kumain ng
Hindi. Wala chichirya, mani lang.
mani.
Wala ko, ano, hindi ko nag-ano ng chichirya ba?
Bala na mag, bala na magtambo.
Yung mani lang, mani lang.
Bala na magtambo pa sa may korte.
Pero kahit paano nag-ano naman, mayroon namang, ano tawag doon, may resulta ba? Kasi bumaba naman yung timbang ko.
Kung nag-medical mo yung timbang, ngayon fifty-seven na. Nagtimbang ako kagabi. Lain namin mo ko.
Tumaba kasi ako, di ba, fifty-five. Eh ngayon, nag, ano na ako, fifty-three, nag fifty-two, fifty-two.
Tapos di niyo tatanungin kung pila. seventy. <laughs>
So kahit paano bumaba ng dalawang kilo, di ba?
Hindi halata. Hindi halata lang eh. Hindi ka naman kasi makano pag nasa ospital, di ba amo ko, lalaki, ako nagbantay, ay, Diyos ko pagkaon, grabe man. Hindi, hindi ka talaga papayat. Yung iba pumapayat pag sa ospital, ako hindi.
Ganon din. Pag sa hospital, puro lang din kain.
Noon ako ganyan, ma, mahirap ako taba. Ngayon, taba din.
Mas masarap pa nga sa hospital eh.
Wala ko trabaho.
Wala pagka, puro pagkaon ba?
Nakatagpo kami mo, tumabang na.
Tumaba yung oo, noon payat ko.
Noon, ang payat niya.
Ano, pangit yung payat?
Laki ng braso ko, di ba?
Hindi mo ka nagsikip. Ano yung timbang ko sinit? fifty ano? fifty-seven?
Ngayon, no?
Ako noon fifty-eight. Gani nung pumunta ako dito.
Kailangan nakalimutan.
Kaya pala walang sound. Nakatag ba yan?
Wala na maya.
Ay, hindi. Kasi dapat nag-start itag. So, tingin-tingin lang kayo dyan. Manood kayo dyan. Nakailang subo na ako.
Nami ilabit sa bulol.
Hulaan nyo guys kung ilang subo ako. May apa mo.
Damo tao yun.
Ubus ka na? Bilis kumain ni Ines, ah.
Hindi ako gutom eh. Anong oras ba naman? twelve na? Oo, twelve twenty. Ano ka oras nag-alin ha?
Five.
Layo mo pa kasi. Wala ka pa ka-transfer, di ba?
Malapit lang sana dito. Ay, hindi. Isa na. Round ako eh. Tapos lumipat lang ako ng
Busog na ako. Hindi ko maubos yung rice. Busog.
Diet ka na, girl?
Hindi, kay busog na gid ba?
Nakakaon ka, guro, halin.
Wala, kape lang.
Kape mo, busog na kape. Ako wala ko kape ng kaon. Kaya ko. Ay, bukol.
Kay kung piliton ko, gasuka ka dyan.
Ako, may kinain naman ako saging. May hinog.
So, yan lang guys. Thank you so much.
Yun sa agwa pa. Hindi ko wala na gid.
Bulan, wala pa duwa na.
Duwa pa lang ako do.
Ganda ng hikaw ko eh.
Maligo ta sa balay namon.
Mm-mm.
Dayon nun tatamla swimming pool aw.
Ipay lang guys, so ipay. one hundred. Ay.
Ay, kumakadto ko sila amo sa Amerika.
So bye everybody! Maraming salamat guys sa lahat ng nag-support sa aking premiere.
Ay, din.
Mag-iingat po tayong lahat.
Pala mag-ingay ko lang cellphone ko ba?
Mwah.
Ito to sabi ko.
Walang ano,
Thank you for watching.
Walang tao. Sa balay.
I love you everybody. Mama.
Tapos sa basement pa mo kiningay ako. Hindi.